Ano ba kaya ayaw nyo naman kayo magsalita ng ganyan?
Hindi kuya, kasi nagpin po ako. Hindi kaya nga po, hindi.
Kaya nga ma'am, pinapaliwanag ko sa'yo, hindi lahat ng driver alam yan.
Eh, kaya nga, bakit po hindi po kayo, bakit po kayo hindi, ay bakit po kayo nag-aano sa akin?
Hindi naman kayo.
Eh, na kaya nga po may maps nga po kayo.
Tinatanong ko nga kayo siya ma'am, di ba?
Nagkamali naman, nagkamali naman
Hindi ko,
Eh, di ba?
parehas kuya eh. Okay na yun.
Oo nga eh.
Huwag ka na magsasalita ng ganyan.
Para kayong, ano eh.
Ano? Parang ano?
Ano problema mo?
Ah?
May problema ba?
Kuya!
Mister Balagot, magandang hapon po, Sir John.
Hello, Senator Raffy.
Sir, ano na pong sitwasyon, pinaka-latest po dito sa inyong driver, si uh, Mister Guerrero?
Um, ayun nga po, sir, no? Um, unang-una po, ikinalulungkot po namin sa InDrive ang insidente na ito at gusto lang po namin sabihin na hindi po natin talaga gusto itong mga pangyayari na ito at gawain ng T N V S driver at kaya naman po kami nandito ngayon para po makipagtulungan po sa inyo. So, so far po, nung nalaman po namin ang insidente na ito, um, Senator, um, agad-agad po namin itong tiningnan at um, nung na-match po namin yung ride po um, doon sa video na um, pinakita po kanina, agad-agad po nating um, tinry na i-contact yung driver.
Opo.
Um, yun lamang po ay hindi natin po siya na-contact, hindi po siya sumasagot ng kanyang telepono. At um, kaya po ang ginawa po namin ay binan po namin ang driver na ito um, as part of our um, preventive measure po. Pero sa kasalukuyan po ay patuloy po ang aming pag-iimbestiga tungkol dito. Tinitingnan po natin ang record ng driver na ito. Um, at um, in parallel po to that, um, tinry din po namin na tawagan po si Ma'am Christine.
Okay.
Um, unang beses po na-contact po namin siya, kaya lamang po ay parang may problema ho ata sa signal kaya hindi po namin siya nakausap ng maayos.
Mm.
Pero sinubukan po ulit namin siyang tawagan, kaya lang po hindi po namin um, ma-reach na po siya.
Okay. Ito pong si Christian Guerrero, itong driver ninyo, nakikipag-reach out kayo sa kanya pero hindi niya sinasagot mga tawag niyo po, sir? Ganun ba yon?
Tama po, Senator. Opo.
Okay. Base po sa inyong record, matagal na po ito. An- ano bang pagkatao nito? Di ba dapat meron po kayong ginagawa mga background check din bago nyo tanggapin ang inyong mga driver to make sure na capable sila uh, doon sa kanilang uh, trabaho, especially kung how to deal with the customers. Di ba may mga orientations na ganon?
Opo, opo sir, tama po yun, sir. Um, as part po ng aming onboarding process po, um, hinihingan po talaga natin sila ng mga dokumento, kagaya po ng mga lisensya at kabilang po doon sa hinihingi namin ay ang kanilang N B I clearance.
Mm-hmm.
Um, doon po sa tanong ninyo, ang driver po na ito ay um, sumali po sa platform namin noong January nitong taon na po na ito. Pero ang sa nakikita po namin base ho sa kanyang record, um, parang part-time lang niya po na ginagamit yung platform namin, ang InDrive, sa pagmamaneho po bilang T N V S driver.
Okay.
Nakikita po namin dito na nasa isa or dalawang rides lang po ang nakukuha niya sa amin um, uh, kada araw. Kasi po ang itong driver po na ito ay um, gumagamit din po siya ng ibang um, ride-hailing application po.
But is this the first time na nangyari itong ganitong klase insidente na kung saan nakabanggaan niya yung kanyang pasahero?
Sa pagkakaalam po namin, unang beses po ito na nagkaroon ng ganitong klaseng insidente po. Opo.
Okay. Gumagawa rin ba kayo, sir, ng uh, random uh, drug testing sa mga drivers ninyo?
Um, yes po, Senator. Actually po, um, isa po yan sa mga um, programa na gusto din po namin na i-roll out. Kasi nga po, nung mga nakaraang buwan po, maalala nyo po, nagpalabas po ng department order ang Department of Transportation patungkol po sa mandatory drug testing ng mga um, public utility vehicle drivers.
Okay.
So, um, yes po, sir, um, amin pong um, sinisigurado din po na wala po sa mga um, drivers natin yung mga gumagawa po ng ganyang klaseng kalokohan po, sir.
Okay.
Pero um, uh, sa ang katotohanan po, sir, kasi nga po bago lang po namin ito um, ginagawa, bago lang din po yung operations namin. Um, ano pa po, sa dahan-dahan po um, namin ginagawa ito, sir.
Okay. So in short, sibak na po ito. Itong si Guerrero.
Opo, sir. Opo, sir.
Oh.
Opo, sir. Correct po yan, sir.
Okay. On my part also, uh, sasabihan ko po yung uh, D O T R na dapat iba na to sa lahat ng T N V S na hindi na dapat siyang i-allow na kahit na anong uh, applications ng T N V S, payagan siyang uh, makapag-drive pa muli dahil napakasama ng ugali niya, sir. Grabe, nakita ko yung video.
Oo nga po, sir. We fully agree on that one, sir. And um, in fact po, um, uh, isa sa mga ginagawa po talaga namin din sa InDrive ay um, constant naman po yung pag-remind natin sa ating mga drivers na um, alalahanin po kung ano yung natutunan nila during our driver onboarding training po.
Bakit po meron siyang dalang kutsilyo?
Yun nga po, sir. Yun lang po, sir, ang hindi po natin malaman ho talaga kasi hindi naman po, kumbaga, sa yung mga drivers, hindi, wala naman, hindi namin sila na-check isa-isa po talaga, sir, no? Pero um, syempre po, sir, um, isa yan sa mga um, hindi naman natin gusto na ginagawa din talaga po ng mga drivers natin. But um, rest assured po, sir, na papaalalahanan po natin ulit lahat ng mga in-drive drivers patungkol po sa maayos na conduct po sa pag-handle po ng mga pasahero natin.
Okay.
Meron pong balita, I don't know if you can confirm this. Anyway, I have to investigate uh, kasi po akong uh, committee chair sa Public Services na yung mga reject sa mga ibang uh, kumpanya tulad sa Grab na ban na. Pagdating daw po sa inyo, bagsakan daw po kayo ng mga, sorry sir for the word, yung mga basura na, uh, tinanggihan na at uh, sinibak na, kayo raw pong tagasalo. Baka pwede hong uh, siguraduhin nyo na pag uh, sumali sa inyo, check nyo muna yung background kapag nakita nyo o check nyo muna, tawagan nyo muna yung mga previous employer niya bago nyo po tanggapin.
Ang masasabi ko lang po dyan, sir, no, um, hindi po ata totoo <laughs> yung ganyan po na mga sinasabi. Kasi po, um, ma-explain ko lang po, ang proseso po namin ng pagtanggap ng driver is um, pinapa, hinihingan po namin sila ng pruweba na sila po ay active pa doon sa kabilang platform kung galing man po sila doon. Um, yung iba naman po na bagong-bago po talaga, na first time po nilang sumali sa um, ride hailing sa amin, um, gaya nga po ng nasabi ko sa inyo, hinihingan po natin sila ng karampatang mga um, dokumento, um, lisensya, C P C, yung prangkisa nila mula sa L T F R B, um, N B I clearance, police clearance po, yung mga ganun po.
Sir, sabi nyo part-time lang siya sa inyo at meron pa siyang isang uh, pinagdadrive ng kumpanya. Ano pong kumpanya ito? Did you check with that company? Kumusta po yung uh, ang kanyang uh, kalagayan doon at bakit siya nagpa-part-time lamang sa inyo? Ba't hindi siya full-time? Bakit dalawa-dalawa ang kinukuha niya? Baka may problema siya doon sa kabila kaya pumasok siya dito sa inyo.
Yes po, sir. I, I think that that's something that we can do. Um, admittedly naman po, um, hindi pa namin ho nagagawa. But um, that's a very good suggestion po, sir, um, to make sure po na um, wala pong bad record um, yung driver po.
Thank you very much for that. Magandang hapon po, Attorney Greg.
Po, Senator.
So ano, ano pong pwedeng gawin ng L T O bilang parusa o sanction sa taong ito, Attorney?
Opo, oh, nakita ko rin po, nakita ko rin po yung video na yon, Senator. Ah, agad-agad po, inu pinag-utos po ng ating Secretary Vince Dizon saka Asec Vigor Mendoza na mag-issue po ng show cause order. May na may na-issue na po tayo na show cause order, ah, putting the vehicle on alarm.
Okay.
Pero at, at sa video po kasi hindi po natin nakilala yung driver. So designated driver lang po yung nakalagay doon po sa ating show cause. But once malaman po natin kung sino po ang driver na yon, suspended po ng ninety days yan, automatic, while pagpapaliwanagin siya kung bakit hindi dapat i-revoke ang kanyang lisensya dahil ah, he, he took advantage of the fact na meron po na driver's license siya, tapos ginawa po niya yun.
Opo, ang, ang pangalan po ng driver, Christian Guerrero po.
Christian Guerrero, salamat po sa info, ah, Senator. I, ano po namin, i-issue po namin agad ngayon po yung pakanya pong ah, da, ah, show cause po.
Kapag talagang nakita ninyo, maliwanag na maliwanag, uh, meron siyang ginawang hindi tama at gamit yung driver's license niya, pwede yung makansela, Attorney.
Tama po, Senator. Ah, pwede rin po kami mag-impose ng disqualification sa kanya na hindi po siya pwedeng magkaroon ng lisensya na.
Ah, forever ban, lifetime. Okay, very good.
Opo.
Para masampulan, madala at yung iba hindi siya tutularan. Sir John, makipag-coordinate na lang po kayo sa L T O, makipagtulungan kayo para doon sa show cause order na i-issue kay Mister Guerrero hanggang sa ma-revoke po yung kanyang lisensya at forever ban na po siya mag-drive.
Yes po, Senator.
Sir, Sir John, and then keep calling the victim, ano po, itong si Ma'am Christian Joy.
Opo, sir. Makakaasa po kayo, sir.
At tingnan niyo po kung ano po yung uh, pwede niyo maitulong sa kanya. Baka na trauma po siya, kailangan niya po ng intervention, et cetera. Please help her, sir.
Yes po, sir. Yes po, sir. Copy on that, sir.
Sige po. Maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Mister John Louis Balagot, Government Relations Manager, InDrive Philippines. Good afternoon po, sir.
Thank you, Senator. Good afternoon po.